Nakaw. Bangon na. Yung mga nagpapasawsaw at nasawsaw, ay mag-iingat kayo ngayon at viral na viral na yan. Viral na viral. Sawsawan at nasawsaw ay viral na. Maawa kayo sa inyong mga anak. Maawa kayo sa inyong mga anak. Kung mamatay man yung sinawsawan at nakisawsaw, ay ang nagdadala ng kahihiyan ay ang mga anak. Kaya ingat. Makontento kayo sa inyong mga asa-asawa. At hindi maganda yung may asawa na't lahat ay sawsaw pa't nakikisawsaw. Matuto kayong tumanggap sa inyong responsibilidad. Maawa kayo sa inyong sarili at sa mga anak. Viral. Kung ayaw ninyong ma-viral, eh kung napanood ninyo yung naka-viral diyan sa Facebook, parang kahit hindi ako, nakakahiya. Naisip ko agad yung nung makita ko yung mga bata, hindi na ipinagmakahiya ng mga matatanda. Hindi na ikinahiya ang mga anak. So, mag-isip-isip na kayo. Kung ayaw niyo ma-viral, ay makontento kayo kung ano ang nasa sa inyo. Yun lang. Paalaala lang sa nakararami. Doon sa ibang hindi nakapanood dahil walang Facebook. Eh, makontento kayo sa mga kung anong meron kayo. Kung ano ang nasa sa inyo, yun ang inyong ginusto, ay makontento kayo. Yun lang. Magandang hapon.